Pagkaiba sa abroad at Pilipinas. Sa Pinas, swerte ka na kasi nasa abroad ka. Sa abroad, swerte sila kasi sweldo ko napupunta sa kanila. Sa Pinas lagi kang naalala kasi nakikita ka nila. Sa abroad naalala ka naman nila lalo na kapag may kailangan sila. Sa Pinas lagi nangangarap na sana bukas nasa abroad na ako. Sa abroad lagi na nanaginip na sana nasa Pinas ka na. Sa Pinas libre dito libre doon. Sa abroad tipid dito tipid doon. Sa Pinas amo ka, sa abroad alipin ka. Sa Pinas sarap kumain at matulog. Sa abroad kulang na sa pagkain kulang pa sa tulog. Sa Pinas itlog noodles at delata ang kinakain pag gipit ka na. Sa abroad kahit bago kang sweldo yun pa din P G ulam mo. Sa Pinas maraming problema. Sa abroad ikaw ang tagasalo ng problema. Sa Pinas super excited na makapag-abroad. Sa abroad super excited na makauwi na ng Pinas. Hindi natin maunawaan ang totoong kahulugan ng salitang O F W o abroad, hangga't hindi tayo mismo ang nakakaranas. Para sa lahat ng proud O F W, mabuhay tayong lahat.